Di mo naman ako napapansin. Siguro nga balewala ako sa iyong paningin. Ngunit malay mo, isang umaga, paggising ko, ako na isang prinsesa. Sa tuwing ikaw ay natatanaw, kapansin-pansin ang iyong kakaibang dating. Malay mo, isang umaga, ating mundo'y biglang gumanda. Mula ngayon, buhay ko'y nag-iiba. Lumalabas ang tunay na ganda. Hindi inakala magbabago ng isang katulad mo. Sa ang lahat. Dahil sa'yo, nagkakulay ang mundo. Di inakala ikaw na nga. Di ko inakala pwede pala. Kay tagal kong naghintay na mahaplos ang iyong buhok at mahawakan ang iyong kamay. Sabi mo, isang umaga, ating mundo'y biglang gumanda. Mula ngayon, buhay ko'y nag-iiba. Lumalabas ang tunay na ganda. Hindi inakalang magbabago ng isang katulad mo. Nabibighani ang lahat. Dahil sa'yo, nagkakulay ang mundo. Dahil sa'yo, nagkakulay ang mundo.